Mister President, when someone gets the largest share of the pie, we naturally ask why, especially if such a price comes from the taxpayers' tab. In Oriental Mindoro, for example, we wonder why among its fourteen municipalities, one town tops the bill. Sa pagsalo ng buhos ng pondo, nauna ang Naujan. Naujan, Oriental Mindoro received a sweeping fifty-five percent of the province's twenty twenty-five flood control pro-, budget. Katumbas ito ng sampung bilyong piso para sa flood control projects ng bayan ng Naujan pa lamang. Fair enough, given the coastal topography and mon-, of the municipality, which includes its lowland plains and extensive river systems such as Mag-asawang Tubig, Naujan, and its people badly need flood control interventions. However, the magnitude of its budget allocation in the last three years alone, amounting to approximately nineteen billion pesos and nearly doubling each year, raises concerns regarding Naujan's curious case. Even before the provincial governor of Oriental Mindoro blew the whistle, so to speak, on what he alleged as anomalous flood control projects, we had already dug deep in our study, literally sifting through years after years of appropriations for these projects. True to form and with due diligence, I immediately dispatched my staff to Oriental Mindoro to verify the data we gathered about Naujan and to validate the governor's claims. Mindful of political bumps we may encounter, my directives are clear. We must see no political color and remain impartial in our findings. My staff traversed Oriental Mindoro across ten barangays to randomly check flood control projects based on the list of awarded contracts from twenty twenty-three to twenty twenty-five that we obtained from the D P W H website. The field validation came in the aftermath of the widespread flooding in the province of Oriental Mindoro during the Habagat. Una sa aming listahan ang Barangay Mulawin. Sa pitumpung barangay ng Naujan, Oriental Mindoro, ang Barangay Mulawin ay nakakuha naman ng one point nine billion pesos. Sino kaya ang makapangyarihang funder sa Barangay Mulawin? We scoured the budget books from the National Expenditure Program, the House G A B, Senate version, and G A A, as well as the D P W H award, awarded contracts in Barangay Mulawin.
Of the one point nine billion pesos fund for eight flood control projects, only eight hundred ten million pesos for three projects was included in the President's budget or N E P. The remaining one point one billion was inserted, I repeat, was inserted in the House version, Mister President. Rightly so. Most of these congressional insertions were tagged for issuance of S A R O or withheld by Malacanang, save for the curious case of two projects worth about three hundred million pesos already awarded and ongoing construction with target completion in December twenty twenty-five. Mister President, sa buhos ng budget sa barangay na ito, inaasahan natin na may proteksyon na ang mga residente ng Mulawin <clears throat> mula sa baha dulot ng bagyo. Sa kasamaang palad, habagat pa lang at hindi pa man naitalang bagyo ang tumama sa probinsya. Gumuho na, ng, gumuho na ang ilang parte ng mga dikeng pinaggastusan ng daang milyong piso. Inagos na rin ng tubig, baha, ang bilyong pisong danyos ng nasirang flood control. Ito mismo ang parehong barangay na gustong inspeksyonin sana ni Governor Dolor noong nakaraang Sabado lamang, kung saan napabalita ang pagharang sa kanya ng security personnel sapagkat ayon daw sa kontraktor ng proyekto, kinakailangan ng written approval mula sa D P W H bago makapasok ang sinuman sa construction area. Mabuti na lamang, napuntahan na rin po ng aking team ang di umano'y restricted area na ito noong unang linggo pa lamang ng Agosto. Sa mismong, actually pinagbawalan din ang aking staff na lumapit sa proyekto. Pero sapat na ang kuha ng aming drone upang makita ang mga depekto ng construction dito na halatang gusto ng naturang kontraktor na isikreto dahil sa ginagawang paghahabol upang kumpunihin at remedyohan ang palpak na proyekto at mapagtakpan ang kanilang kapalpakan. Kabago-bagong proyekto, gumuho na agad, agad ang dike dahil sa nakaraang bagyong Crising, Dante at Emong. Kasama ang lagpas two hundred milyong pondo na inilaan dito.
Sa kahabaan pa rin ng Buk- Bucayao River, natagpuan naman namin ang isa sa mga congressional insertion na nagkakahalaga ng one hundred thirty-seven million at inaasahang matatapos ngayong Disyembre. Kasabay ng hagupit ng habagat, inanod na rin ang malaking bahagi ng binubuong dike. We heard grim stories about why these structures fall easily. From the improper embankment mix of gravel, sand, and stones, sheet piles cut in half, and lower grade reinforcement steel bars. Tinipid, sinadyang minali, at shortcut ang pagkagawa. Sad reality, Mister President, is mayroon na rin silang standard para sa substandard. We go to another top billing barangay, Barangay Tagumpay. Barangay Tagumpay, still in Naujan, is another case of flooded flood control. Sa taong twenty twenty-three at twenty twenty-four, halos abot kamay na ng mga taga-Barangay Tagumpay ang tagumpay na layunin nitong maging ligtas sa mga pagbaha dahil sa halos two point five five billion piso na pondong nilaan dito. Binubuo ito ng sampung proyekto sa paggawa ng road dike sa Mag-asawang Tubig at Bucayao River. Sa ulat ng gobernador na bineripika ng aking mga staff, ang mga bahagi ng bilyones na proyektong ito, dalawang beses na pong nasira ngayong taon. Ang pinakamalala nitong nakaraang bagyong Emong. Sa mga larawan o video na kuha ng aming team, kapansin-pansin nga naman na imbes na graba, buhangin at semento, buhangin ang laman ng structure na ito. Kaya naman, ayon din sa mga residente, sa sandaling magkabutas, mabilis na pumapasok ang tubig at kinakain ang ilalim. Sa aming pag-imbestiga, hindi rin daw di umano masusunod o nasusunod ang dapat na lalim ng pagbabaon ng mga sheet piles na magiging suporta ng buong road dike. Isa pa sa nakita namin, ang barangay Inarawan na dumanas rin ng pagguho ng bahagi ng river dike. Sa aming pagsisiyasat, isa ang barangay na ito sa pinakamaraming buhos ng proyekto noong twenty twenty-three at twenty twenty-four. Tumabo po ito ng one point seven six four billion peso, piso para sa construction ng road dike sa kahabaan ng Mag-asawang Tubig. Sa lahat ng proyektong nilaan sa Barangay Inarawan, tanging ang SunWest Incorporated ang nakakopo ng mga proyekto. Ito ang kontraktor na una na nating narinig sa ulat ng Pangulo bilang pangwalo sa mga kontratistang nakakuha ng pinakamarami at pinakamalaking kontrata sa flood control.
Mister President, sinuyod din namin ang ilang pangbarangay na binuhusan ng pondo, ngunit hindi pa rin nakaligtas sa daluyong ng pagbaha dahil sa karamihan ay substandard, gumuho at hindi napanindigan ang pagiging flood control structure. Ilan sa mga ito ang mga sumusunod na ipapakita natin. Sa Barangay Pinagsabangan dos, higit two hundred twenty-eight milyong piso ang pondong nilaan, pero ang reklamo ng mga residente, putol-putol ang pagkagawa ng river control. Malaking bahagi rin ito ang gumuho ng nagdaang habagat. Sa Barangay Melgar, nirereklamo ng mga residente ang mababaw na pagkakabaon ng mga bakal sa ginagawang dike. Sa taong ito, tatlong coastal road shore protection ang itinatayo na ang suma total ay papalo sa halos six hundred ninety-three milyong piso. Sa Barangay Arangin, mayroon ding ongoing projects na nagkakahalaga ng one hundred nine million, ngunit hindi pa man tapos ay nasira na ulit dahil sa habagat. Mister President, for three years, nineteen billion na pondo ang ibinuhos para sa flood control sa Naujan. Umaapaw ang pondo pero lubog pa rin sa baha ang mga Nauhenyo. Ano nangyari, Mister President? Kaninong mga bulsa inanod ang buwis ng taong bayan? Kung sa Oriental Mindoro gumuguho ang mga proyekto, mamaya po, Mister President, ipapakita namin ang mga lugar naman na walang makikitang gumuguho. Hindi dahil sa matitibay ang paggagawa, kundi dahil hindi talaga maaaring gumuho ang guni-guni o ghost projects. Mister President, sa kalapit barangay, sa Barangay Apitong, isa sa mga proyektong matyagang hinanap ng aking team ay ang Construction of Road Dike along Mag-asawang Tubig River, Sitio Dike, Barangay Apitong, Section, Naujan, Oriental, Mindoro, na na-award sa Elite General Contractor and Development Corporation. Ang halaga ng kontrata, one hundred ninety-two point nine nine million pesos. Ayon sa dokumentong ito, mula sa D P W H website, completed na po ito. Ngunit, nang puntahan ng aking team, wala po silang nakitang proyekto sa Sitio Dike. Ayon din po sa pahayag ng mga residente, wala pong flood control na ginawa noong nakaraang taon sa kanilang sitio.
Ang alam lang nila, mayroong gagawin pa lamang ngayong twenty twenty-five. Nasaan ang halos one hundred ninety-three million na pondo sa Sitio Dike noong twenty twenty-four? Eksakto ang lokasyon na aming pinuntahan sapagkat consistent ito sa coordinates na nakalathala sa D P W H at sa Sumbong sa Pangulo website. Guni-guni o guni-guni?